So ayan mga mare, dahil first day of school na naman, kaya maaga na naman tayo nito magigising. So bali araw-araw, paulit-ulit na naman ang ating daily routine. Ang pag-intindi sa mga bata, paghatid, tas susunduin na naman. Tapos, ayan nga po mga mare, sa mga ganitong sitwasyon po ay dito ko po talaga sobrang na mimiss yung aking partner, yung mister ko. Kasi pag nandito po yun talaga mga mare, siya po talaga nag-iintindi ng mga anak ko. Ayan, gigising na lang ako, bibihisan ko na sila. Kasi hindi niya, hindi talaga siya yung nagbihis sa mga anak ko. Maliban na lang kung may sakit ako, ganyan. Pero pag yung ano, gigisingin niya na lang ako para magbihis kasi napakain niya na, napaliguan, ganyan. Pero pag ganitong wala talaga siya na nasa hanap buhay siya, talagang oh my God mare, naaalala ko talaga siya palagi.
Sana all.
Uwi na di, miss na kita, char, hindi. Nasa laot po siya, kaya so ayan, huhuli muna siya maraming isda. Di, huli ka muna maraming isda dyan ha, para marami tayong pera. So ayan po mga mare, no. Ah, bali pinaliguan ko na po dyan yung dalawa kong chikiting, tapos napakain ko na rin yan sila. Tapos inintindi ko na yung mga ano nila, sapatos. Yung panganay ko na yan mga mare ay hindi ko na yan masyadong in, ah, inaasikaso kasi marunong na po siya mag-intindi sa sarili niya. Marunong na po siya magbihis, basta nakaredy na lang po yung bihisan niya. Marunong na rin siya magkabit ng sapatos niya. So yan, um, hindi ko na siya masyadong naiintindi. Kahit noon pang last year nung siya ay grade one, um, marunong na siya mag-intindi. Pero ini, syempre inaasikaso ko pa rin naman kasi siya pala naman yung estudyante ko. Pero ngayon na dalawa na sila, yung isa ay kinder tapos siya ay grade two na. So, habang inaasikaso ko yung, ayan, si Kulot, inaasikaso niya na rin yung sarili niya. So, mas nauna pa nga siyang mag-asikaso kaysa sa amin kasi syempre pinupunihan ko pa yung kapatid niya. So, ayan mga mare. Um, pagising ko nga dyan mga mare ay hindi pa nga ako dyan nakapag-asikaso magtiklop ng mga higaan kasi syempre, uh, four thirty ako nagising tapos ay nagising ko sila ay five kasi ang pasok po nila ay seven. So, dapat ay mga six thirty ay aalis na kami dito. Bali po mga mare ay may service naman po kami. Hinahatid ko po sila ng motor. So, ayan. Sobrang nagmamadali na nga dyan yung aking Junakis na lalaki dahil sabi niya malilate na daw kami. Sabi ko saglit lang muna na kasi mag-ayos muna ako sa sarili ko kasi tingnan mo naman yung itsura ko, haggard na haggard umagang umaga. Talaga naman eh. Kaya nga yan, naglagay na muna ako dyan ng kunting pampaputi sa mukha. Tapos ayan, sinuklay-suklay ko na nga rin dyan yung buhok ko. Ayan, kasi ano lang. Tapos nagpalit na lang din ako dyan mga mare ng damit kasi syempre nakasando po ako. Kaya nag- tapos ayan, ready na yung aking mga Junakis. Pinicturan ko nga muna sila dyan. Tapos bago ko sila ihatid. Tapos ayan na po mga mare, nung sila nag-flag ceremony, ayan, grabe ang kukulit talaga nila.
At nandiyan na nga sila sa room, ayan, binigyan na nga sila dyan ng activity. So yan, hindi ko na na-videohan yung iba. Kaya yan, umuwi na nga kami dyan mga mare at ayan na nga. Nako, nasiraan kami ng motor. Buti na lang, may naghuminto sa amin, kakilala ko. So yan, uh, nakilala niya yung motor na ano, kasi kaibigan siya ng mister ko. So hinintuan niya kami at buti, inayos niya yung kadena kasi hindi ko talaga alam kung paano ayusin yan. Ako, talaga sobra naman eh. Tapos ito na nga, nakauwi na nga kami ng bahay. Ayan si Kulot, nilaro-laro niya muna yung kanyang alagang aso. So yan mga mare, at pagdating ko nga naman ng bahay, saka pa lang ako dyan mag-iintindi ng mga ligpitin ko. So yan, yung mga niligpit, niligpitan ko nga yan kagabi, ay hindi ko pa rin nasasalansan doon sa lagayan ng platuhan namin. Tapos, kasi mga mare, pag alis ko ay talagang sobrang kapos po talaga ako sa oras, kaya hindi ko na naintindi yung mga dapat kong gawin kasi inuna ko nga muna yung estudyante ko. Tapos, pagdating ko galing school, saka, saka pala ako mag-iimpis ng mga da- dapat ligpitin. Ayan. So, bali yung mga hinigaan namin nung gabi ay hindi pa rin, hindi ko pa rin yan naligpit. So, pagdating ko na galing school, uh, nine thirty kami nakauwi dito sa bahay. Saka pala ako niya nag-iintindi mag, mag-ayos, magligpit, ganyan. So, yan, after ko nga dyan mag-impis mga mare, ayan, marami pa ako dyan gagawin. So, yan, hindi ko na nabidyohan kasi baka nagsawa na kayo sa <laughs> pagmumukha ko. So, yan, hanggang dito na lang po yan mga mare kasi maglalaba pa ako. Ingat po kayo palagi. God bless. Salamat po sa inyong panonood.